Ang bahay ni Kapitan Tiago ay magarbo at maraming panauhin. May mga pari at mga opisyal ng bayan. Pumasok si Kapitan Tiago kasama si Crisostomo Ibarra, isang binatang nagluluksa.
Mga Ginoo at Ginang, ikalulugod kong ipakilala ang anak ng ating nasirang kaibigan na si Don Rafael.
Buenos dias, señoras y señores. Ako po si Juan Crisostomo Ibarra y Magsalin, ang anak ni Don Rafael Ibarra.
Nagulat ang mga pari, lalo na si Padre Damaso. Hindi nito tinanggap ang kamay ni Ibarra.
Magandang araw, binata. Natutuwa akong ligtas kang nakarating mula sa Europa. Maligayang pagbalik.
Maraming salamat, Tenyente. Ikinalulugod ko ang iyong pagtanggap.
Palihim na tinitingnan ni Padre Damaso ang tenyente at parang may masamang kutob.
Magandang gabi, Ginoong Ibarra. Ikinagagalak kong makilala ka. Maaari ba kitang anyayahan sa isang hapunan?
Maraming salamat, Kapitan. Ngunit ako ay pupuntang San Diego. Hindi ako magtatagal dito. Paalam, mga ginoo at ginang. Maraming salamat.
Damhin mo ang pag-ibig kong sa'yo. Oh, ikaw ang pinakamagandang dalaga na aking nasilayan. Magulong mundo'y tatakasan, ikaw lamang ang hiling na makasama.